Nagbigay ng suporta si Darren Espanto, isang sikat na mang-aawit at aktor, para sa kanyang pinakamatalik na kaibigan na si AC Bonifacio, na kasalukuyang housemate sa ongoing na season ng Pinoy Big Brother Celebrity Collab. Si Bonifacio ay nakatanggap ng mga negatibong komento mula sa mga netizens dahil sa ilang mga pangyayari sa loob ng bahay, ngunit iginiit ni Espanto na nararapat bigyan ng pagkakataon si AC at hindi agad mag-isip ng masama sa mga ginagawa nitong aksyon. Sa isang event na ginanap noong ika-26 ng Marso sa Pasay City, kung saan inilunsad si Espanto bilang bagong endorser ng City Cafe, nagbigay siya ng pahayag hinggil sa issue, ayon sa ulat ni Rhea Manila Santos ng Push at ABS-CBN News. "I feel like a lot of people just misinterpret a lot of the things that, not just AC ha, but a lot of the things that the housemates say within the house and their actions," pahayag ni Espanto. Bilang matagal na kaibigan ni AC na 8 taon nang magkasama, ipinaliwanag ni Espanto na may malalim siyang pagkaunawa sa karakter ni Bonifacio. "I know her inside and out. I know what the backstory is to what she's doing inside the house. And I'm not saying like we all tolerate everything that we do even though we're best friends. Siyempre may mga limitations din. And at the end of the day, we're just there to support her," dagdag pa ni Espanto. Sa kasalukuyan, kabilang si Bonifacio sa mga nominado para sa eviction sa Pinoy Big Brother House. Inamin ni Espanto na hindi nila tiyak kung ano ang magiging kinalabasan ng kompetisyon para kay AC. "Ngayon kasama siya sa mga nominees for eviction, kaya tignan natin kung anong mangyayari," sabi ni Espanto. Marami ang nag-alala para kay Bonifacio sa mga nagdaang araw dahil sa mga komentong hindi magaganda patungkol sa kanya, ngunit iginiit ni Espanto na natural lamang na magkaroon ng hindi pagkakaintindihan sa loob ng bahay at walang ibig sabihin ang mga bagay na iyon. Ayon sa kanya, mahalagang maunawaan ng publiko na hindi laging makikita ang kabuuan ng mga kaganapan sa loob ng bahay at ang mga hakbang ng bawat housemate. Si AC Bonifacio ay kilala sa kanyang mga tagahanga at sa industriya bilang isang magaling na performer at isang mabuting kaibigan. Bago pumasok sa Pinoy Big Brother, si AC ay sumikat sa pamamagitan ng pagiging bahagi ng mga dance groups at sa kanyang mga viral performances sa social media. Kaya naman hindi nakataka-taka na marami ang umaasa na makikita pa siya sa mga mas marami pang oportunidad, ngunit sa ngayon ay patuloy pa siyang nagpapakita ng kanyang personalidad sa loob ng bahay bilang isang housemate. Samantalang nasa gitna ng mga komento at puna mula sa mga netizens, pinili ni Espanto na ipaglaban ang kanyang kaibigan at tiyakin sa mga tagahanga at publiko na si AC ay hindi dapat husgahan based lamang sa ilang mga eksena sa loob ng bahay.
Ayon kay Espanto, ang bawat isa ay may pagkakataon na magbago at matuto mula sa mga karanasan, at nararapat lamang na bigyan ng pagkakataon si Bonifacio na maipakita ang kanyang tunay na pagkatao. Patuloy na sinusubaybayan ng mga tagahanga ang bawat kaganapan sa loob ng bahay at ang mga naging reaksyon ng iba pang housemates sa mga nangyayari, ngunit isa sa mga pinakamahalagang mensahe na nais iparating ni Espanto ay ang pagpapahalaga sa bawat isa, hindi lamang sa kanilang mga pagkatalo o pagkakamali, kundi pati na rin sa kanilang mga tagumpay at pagpapakita ng kabutihan. Ano ang sa inyo sa balitang ito?